Hello. Ito. Dito tayo sa Calabasa River sa Gabaldon, Nueva Ecija. Hugas ng kamay. Kana. Dito sa Gabaldon, Nueva Ecija. Yan. Diba? Sarap ng tubig. Sa Gabaldon, Nueva Ecija. Napakaganda. Diba? Tignan nyo naman yung tubig. Linaw-linaw ng tubig. Init lang nga talaga. Pag ito nahulog, parang basa na umiigo. Tignan natin tubig, oh. Yun, oh. Napakalinaw ng tubig. Wow. Masarap maligo. Ano naman yung kaharap natin bundok. Napakaganda dito. Malayo lang nga talaga. <laughs>
So walang malalim na, boss.
Wala. Ay, meron yata. Ewan ko.
Ah, banda yung malalim. Pero pero malalim?
Kapag humiga ka, malalim. <laughs> Yun, no? Wow. Sila lakas ng agos, oh. Oh.
Tignan nyo ang ganda ng view. Kabundukan ng Nueva Ecija.
Pero sa ita boy.
Punta tayo sa malayo. Gabaldon. Tayo sa kabila. Diba? Laya na naman tayo sa tindahan. Bukas sasabak tayo, botohan, maraming customer. Kaya relax muna tayo ngayon. Punta tayo dito sa kabilang side ng river. Ganda oh. Yeah. Parang dito malalim. Oo, malalim nga yata dito. Dahil parang kulay green. So, ah, ito malalim. Hindi tayo pupunta dyan. Baka tayo matigok. <laughs> Hindi. Isang beses pala tayo sumasahod. Bawal tayo sa malalim. Ayun, malalim nga to. Dito yung malalim. Ganda oh. Di ba kaganda ng lugar? Solid dito lalo na kapag siguro kapag green na green yung mga bundok na yan, mas ano, lalong maganda. Lalim dito. Wow! Sigurado to, malalim to, bossing.
Dito pala yung malalim. Pag marunong ka lumangoy, dito ka. Ang ganda oh. Balik muna tayo doon. Sobrang ganda ng lugar. Balikan natin ang Calabasa River dito sa Gabaldon, Nueva Ecija. Welcome to Gabaldon, Nueva Ecija, Calabasa River. Maya maliligo na ako.
Boss, vlog pa yan. Vlog pa. Naka-vlog vlog ka na, vlogger ka.
Ah.
Binabati ko yung mga taga-Candaba, Pampanga.
Shout out, shout out, shout out. Shout out, shout out.
Mula dito sa Gabaldon.
Gabaldon.
Bailon! Bailon kami!
<laughs> Thank you, bossing.
Shout out, shout out, shout out, shout out, ah.
Ah, sige.
Shout out kay Kuya, oh, vlogger, oh.
Ah, sa YouTube makikita na.
Shout out po. Kanyaman!
Uy, sarap.
Ah!
Okay.
Saan na tayo? May nag-shout out pa. <laughs> Grabe. Ano yung naghahanap ng malalim? Doon pala yung malalim, bossing. Pagka nahiga ka, boss, malalim yun. Gabaldon. Sarap maligo. Puro lakad. Walang ligo. Gabaldon, Nueva Ecija.
Ang dami na tao. Oo. Nawala yung dalawang lalaki. Naghahanap ng malalim. Oh, ang ganda. Nandun pala yung malalim. Kabilang side. Malalim yung kabilang side.